Guys, oh. Anuhin natin guys. Totoo talaga guys ang sinasabi ko guys, kasi matagal na ako nag-alaga ng kambing guys. Marunong na talaga ako magtingin sa kambing na malapit na manganganak. Oh. Ganyan lang guys, oh, magtingin guys, oh. Ang kambing na malapit na manganganak. Oh. Kanyang ari guys. Pag kanyang ari guys, pag lumalaki na guys, oh. Oh, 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 oh. Oh, ganyan guys, oh. Malapit na yan guys. Oh. <laughs> Alam ko yan guys. Oh, matagal na talaga ako guys na nag-ano ng alaga ng kambing guys. Pag manganganak, palagi talaga ako maka ano, kasi mayroong mga aso dito guys. Baka maunahan tayo ng aso katulad ng dati kong kambing. Naunahan talaga ako ng aso. Dapat dalawa ang anak. Kinuha ng isang aso, isa na lang. Oh. Guys, oh, tanawa guys. Anong reaction guys, oh. Oh, oh. Anyan lang guys, oh. <laughs> Oh, ganun. Malapit na talaga yan. Oh. Oh. Ah. Oh, ayan yan lang. Ay. Hintayin natin guys. Dalawa talaga. Oh. Malapit na yan mga anak. Iba to guys yung ganito ang kambing guys. Iba to, dalawa ng bisis to nanganganak, ngayon ikatatlo. Pero iba tong mga anak guys. Hindi talaga to mag ano, tumayo lang. Hindi tulad ng ibang kambing ko na mag ano, maghigda. Ito magtayo. Ito. Ito. Ngayon oh, oo. Nagtayo, nag ano na guys. Oh. Yung iba, yung mga primero at saka dalawa, isa lang anak niya guys, pero nag ano siya, nagtayo. Ngayon pang tatlo, ito nag ano na siya, naghigda. Oh. Ganyan. <laughs> Oh. <laughs> Parang mayroon ng bula guys, oh. Ito na. Bat nagpumutok ng panubigon guys. Na no. Ganito lang guys, oh. Hirapan talaga to guys. Yung mag-anak. Ito guys, pinaano ko guys, ipabreed ko sa Boer guys. Boer talagang anak to guys, oh. Kasi pina-breed ko sa Boer. No. Gi. Relax ah, relax. Gi. Bira na sab. Kay para mga anak na. Pag hindi ito guys dalawa, baka isa lang guys pero malaki. Hirapan siya guys, oh.
Anuhin na natin guys para kawawa naman ang kambing. Ano natin para mauna ang kanyang ulo kasi hindi pa na ano ang ulo guys. Eh. Ayan na, gawas na. <laughs> Malaki guys, oh. <laughs> Malaki talaga yung anak niya guys, oh. <laughs> Hirapan siya guys. Kasi dalawa ang nauna guys. Kaning tiil at saka ulo. <laughs> Ito guys, oh. Oh. <laughs> Ayan ito guys. Ano natin para. Ha? Ayan guys. Ha? Ano na guys. <laughs> Ano natin guys, eh, ano natin ang tali niya guys. Kasi tinalian ko kay guys kasi maraming tanim dyan sa kabila. Lalaki talaga guys ang anak niya. Lalaki. <laughs> Iba to guys. Baka mayroon pang isa. Hindi yung kanyang ano guys, oh, yellow.
Baka mayroon pa. Ano ba itong kambing to guys? Na si ano yung kambing, yung kanyang didi guys, divided. Pero hindi ito talaga kasi nanganganak to guys. Isang isa lang. Pangalawa isa, pangatlo isa, baka isa lang to. Pero hintayin lang natin, baka mayroon pa isa.